Bakit maraming galit sa akin? Pastor, mga miyembro, sinusumpa ako, pinapakulam ako, dinidemanda ako. Bakit? May ginawa ba akong masama? Wala akong isang Pilipinong ginawa ng masama. Tandaan mo yan, kapatid na Silin. Wala akong sinaktan na Pilipino, na pisikal, na aking tinaga. Wala ako. Buti pa nga si Pedro, nakapanaga ako. Hindi eh. Hmm? No? Wala akong isang Pilipinong inapi na nanghingi sa akin, di ko binigyan. Wala akong natatandaan. Hanggang kaya ko, nagbibigay ako sa lahat ng humihingi, kahit sino pa, kahit ano pa relihiyon. Wala akong ginawang masama sa kapwa ko Pilipino. Ano ang inani ko? Maraming Pilipino galit sa akin. No? Gusto ko ipahuli, gusto ko ipadampot. Yung mga iglesia ni Manalo lang, gusto ko ipadampot sa Interpol eh. Hindi lang sila nagwagi eh. Hmm? Eh bakit ganon? Gumawa ba ako ng masama sa kanila? Hindi. Kaya sila nagalit sa akin, pinapangaral ko si Kristo Diyos. Tanungin mo sila kung may ginawa akong masama sa kahit kaninong iglesia ni Manalo. Wala. Pero galit na galit sa akin. Sabi nung isang kapatid nating dating iglesia ni Manalo, kasama po ay ka ako, Brother Eli, sa dumudurog sa pagkatao mo. Eh, hindi ko naman kilala, ba't mo ako dudurugin? Kasi, kaya kayo galit dahil sa aral ni Kristo na ipinangangaral ko na hindi tinuturo sa inyo ng mga pastor nyo.